Pag i-hover niyo dito sa gitna center ng ating mga kamera, i-hover natin yung mouse, lalabas yung itong on-screen menu or shortcut. Hello guys, magandang buhay sa lahat. Kumusta kayo? At welcome back sa aking YouTube channel, DewCef TV. So panibagong video at panibagong tutorial na naman ang ihahatid ko sa inyo. So for today's video ay tuturuan ko kayo kung ano ang mga ibig sabihin ng mga shortcut menu na ito or on-screen menu. Okay, so nakikita nyo ito guys. Yan, ituturo ko sa inyo kung ano ang mga ibig sabihin nito. Pag i-hover niyo dito sa gitna center ng ating mga kamera, i-hover natin yung mouse, lalabas yung itong on-screen menu or shortcut menu. So okay. So ano ang mga nakalagay dito? So ipalagay natin yung screen. Diyan merong instant playback, merong digital zoom, merong instant record, merong manual snapshot at saka yung volume. Okay? Pag i-click nyo itong instant playback, magpe-playback siya ng 5 minutes. Okay? Simula sa oras na ito. Halimbawa, ang oras ngayon ay 20:43 or 8:43. Ipi-playback niya 5 minutes before. Okay? So, check natin. Click natin to. Yan. So, ito na yung oras. So, 20:39 until 20:44. So, makikita nyo yan guys dito. Okay. Naka-display itong playback na oras at saka ito yung real time na oras. Okay, ito yun sa bedroom ko. Ayan. Ako ito. Ayan. Makikita nyo. Kanina yan. So, 5 minutes yan siya. So, pwede mong i-adjust yung time dito. So, what you will do is i-drag mo lang pag ganyan. Yan. Yan. Dito. Okay. O, yan. Tapos, dito, yan. So, 20:43. Basta 5 minutes lang ito siya guys. So, ano siya, shortcut lang siya. 5 minutes na playback. Okay, so pag gusto nyo i-exit, i-click nyo lang itong X dito sa baba.
Ganon din dito sa kabila, sa isang camera namin. Pag i-click mo yan dyan, instant playback, yan, okay. So ito yung totoong oras, playback time, 5 minutes lang siya, simula kanina. So ngayon time is 20:45. So ito yon entrance hallway namin. Okay, meron din dito sa aming sala. I-click natin instant playback. Yan. 20. Ito yung date, ito yung oras. Okay, so 5 minutes din yung duration ng playback. Okay. So ang next naman guys is itong digital zoom. Pag i-click natin to, okay, yan, digital zoom. Pwede kang mag-zoom. Okay. So malabo yung camera natin kasi hindi maganda yung resolution ng camera. Okay. So mga lumang camera kasi ito eh. Yan. Okay. Oh, yan. Yan yung digital zoom. Okay. So ito, click mo yan, digital zoom. Yan. Pwede mo yan dyan. No, nako. Pwede ito. Yan. Okay, so ang next natin is itong instant record. So, i-click mo yun siya, instant record, no backup device. So, anong gawin mo? Lagyan mo ng flash drive. Ito. So, lagyan natin ng flash drive itong DVR natin. So, ito yung ano ko guys sa US flash drive. And ito yung DVR ko. Lagyan natin ng flash drive ang DVR ko. Okay, so yan, insert ko lang dito. So, yun. Okay, naka-insert na. So, ngayon guys, na-detect na yung flash drive ko. So, ito yung flash drive ko. Okay. So, i-click mo itong, mag-select ka dito kung ano yung gawin mo. File backup, configuration backup, log backup, or update. So, file backup ako, click ko yan. Ito yung device name, storage. So, click mo yan.
At saka, halimbawa, anong channel? So, halimbawa, channel 5 yung ano ko, record camera. Okay, so all. Halimbawa, anong oras? At saka date. So, halimbawa, ngayon, anong oras? Halimbawa, 20, 20, 12, 8 o'clock ng gabi hanggang dito, 5 minutes lang, ano natin, 01 or 02 na lang. Yan. Search natin. Ito yung file format. So, i-click natin MP4 search. So, ito na siya. I-back up natin. Okay. Ayan. Time remaining. So, okay na siya. Na-save na siya. So, click mo lang okay. And then, tanggalin ko muna yung flash drive ko. So, tanggalin ko lang yung flash drive ko, guys. Yan, tanggal na. Ngayon, guys, itong na-backup natin dito sa ating hard DVR, i-check natin dito sa ating tawag nito, sa ating laptop. Okay, so i-search ko lang to. Okay, so ito yung pangalan ng flash drive natin. So, ito na yun siya, guys. So, nakikita nyo, ito na yung ano niya, yung file. So, i-close up lang natin para makita. Okay, so makikita ba? Yan. So, ito yung ROM, file name niya is ROM 26, channel 5 main. So, ito yung ito yung date, 2023, 06:30, 20004. So, 20 yung oras, okay. So, Alas 8 ng gabi hanggang alas 8:02. Okay. So, klaro. So, ang next naman guys na menu ay ito, snapshot. So, manual snapshot. So, ganun din gawin natin. Yan. Click mo, maglalabas itong no backup device. So, i-insert ko naman tong flash drive doon sa DVR. So, yan. Meron na siya guys. Okay. Lumabas na backup device found. I-cancel ko lang muna. Ang gawin ko, click ko tong snapshot. Okay. So, instant snapshot. Manual snapshot pala, sorry. So, yan. Lalabas na ito. Na-capture na itong date na ito at saka time. So, 20:55. So, yung isa naman, click natin snapshot. Yan. Makikita nyo itong date na ito. Itong isa, manual snapshot natin. Yan. Meron na. Okay. So, ang next naman, itong isa, mute. Kung meron tayong ano dito, microphone, pwede mo siyang i-mute itong TV na to. Itong particular na camera na to. So, click mo lang yan. Wala na yan siyang audio. Okay. Ganon din ito kung meron tayong audio ang camera. Okay. So, wala. So, ngayon, i-check natin yung na-snapshot natin na camera. So, ngayon guys, ito na yung na-capture natin na image kanina. Open natin. Yan. So, medyo maliit lang. Zoom natin. Yan. Ito na yung na-capture kanina. So, meron siyang date and time. Okay. So, camera name Sala. Okay. Yan. Tsaka itong isa. Yan. Entrance hallway. Tapos yung isa, ito yung bedroom.
So ayan guys, I hope na mayroon na naman kayong natutunan sa aking panibagong video tutorial, and ano lang, keep on sharing, keep on watching my videos. Okay? God bless!